Meron pang mga isda, oh. Binigay pa sa akin ng isang maglalaot na binili ko pa para itinda pa natin. Tawag dito sa amin ay mga usuos. Ayan. Usuos yan. Ayan lahat. Nakuha natin. Meron pang mga ano dito. Itong mahabang isda. Ito, mga katulad nito. Ayan. Binigay lang sa akin yan. Binigay lang. Ayan lahat yan. Oh. Ayan, pati ito. Ayan. Okay, mag-ano na tayo. Mag-retail na tayo. Retail, retail. Ayan. Tulad ng dati. 50 pesos pa rin. 50 pesos. Ayan na mga kaibigan. Nahango natin. Merong isda. Ayan. Tatlong balot. Bali 1 kilo't kalahati yan. Tsaka ito yung mga hipon. Ayan. Ito. Tsaka ito. Puno-puno yung isang timba. Ayan. Yan yung ating hipon. So yun. Biyahe na tayo. Ayan tayo. Sa ano na. Medyo magtatanghali na. Alas 6. Alas 6 na. Kailangan natin magmadali. Ang daming maglalako ngayon. Kailangan natin makipagsabayan.
Mahirap ang buhay, mahirap mga kaibigan. Kailangan natin kumayod. Pero sa tamang paraan, siyempre, mga ganito, marangal na hanap buhay. Laban tayo parehas. Shout out sa inyo lahat, sa mga followers ko dyan sa Facebook, sa mga subscriber ko dyan sa YouTube. So yun mga kaibigan, na-set up na natin. Sana ay gabayan tayo ng Panginoon sa ating paglalakbay, sa paglalako natin to, at sana ay mapaubos natin. So yun, shout out sa inyo lahat mga kaibigan. Hanggang dito lang itong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At siyempre sa mga OFW na laging nanonood ng aking video. Ingat kayo dyan palagi. God bless you all. Bye-bye.